it's a question of you guys dyan sa angkas, hindi kayo ang sumusunod sa proseso. Kayo ang pabaya sa inyong mga kliyente. Bakit suspension lang? Nag-attempt namang rape to. Mas alam niyo naman talaga nangyari yung muntik na ma-rape yung biktima. You know that kasi tinatago-taguan nyo siya eh. Kasi kung hindi nyo siya tinatago-taguan, then hinarap niyo siya, then you believe na hindi nangyari yon honest, tama po kayo. So next time, okay. pag may mga ganong grave offense, yes. kailangan si Bak. Hanggang suspension. Nakakainsulto po kasi yan, sir, yung suspension. Pag in favor sa inyo, proseso. Pag against sa inyo, wala nang proseso-proseso. Sir, si Bakin nyo na po yung rider na yun. Penny? Yeah. Um, questions, sana, Mr. Chair, if you'll allow me. Go ahead. If it is very to the answers. uh medio off topic lang to, If you'll allow me, I'll take this opportunity. Na, motorcycles. It has to do with motorcycles with riders. Okay. Okay. Ah, uh, and this by Angkas, representative na ang Yes, ah, uh, your uh, your honor, Mr. Okay. Senator. Alam niyo ng yung kaso na inlapit sa akin, ano, yung isang rider ni yung. Um, Nag-attempt na i-rape yung kanyang pasahero at nilakawan pa? Uh, yes po, Mr. Senator. we We've uh, been informed and are aware of Okay. That and then, yung pong uh, complainant nag-file ng uh, blatter and then nag-reach out sa inyo, pinagtatago-taguan nyo hanggang sa pati kami, pinagtatago-taguan nyo. Ganun bang patakaran nyo na pagtatakpan nyo yung mga uh, nagkakamali nyo rider? At... Uh, um your your honor, mr Chair, mr senator definitely po um uh, hindi po ganito yung patakaran namin sa angkas pero mr senator unahin ko na po gusto ko pong um on behalf of the company uh, kami po ay humihingi ng um, paumanhin hindi lamang po sa hindi pag-appear po sir doon po sa proper forum dito dito po sa uh, ating show but also doon po sa delay na nangyari po na no forget about my show Opo. forget about it Pumunta sa akin yung complainant as a last resort. Dahil nga hindi niyo pinapansin. Tumaan siya sa proseso. And what is that proseso? Pumunta siya muna sa barangay, nagpa -blatter. Pumunta siya sa PNP, pa-blatter. And then tinawagan kayo para kunin yung pangalan ng uh, rider ninyo sapagkat ninaakaw nga yung wallet at saka cellphone. Nandun yung mga information about the rider. Tapos kinukuha sa inyo, ayaw nyo pakinggan siya, ayaw niya mag-cooperate, pinaikot-ikot siya, hindi bumalik siya sa PNP. PNP, pinuntahan niya para PNP na mag-request sa inyo na ibigay yung information so that, kung sino rider na, so that she can file a case against that person in court. Again, yung PNP, inareglo niyo Kasi sa halip na tulungan siya ng PNP, yung PNP nag-discourage pa sa kanya, huwag ka na mag-file kasi mahabang proseso yan, matatagal lang pa. Bumalik sa barangay, inareglo niyo barangay kasi yung barangay kumampik sa inyo at sabi, wag na ka na mag-fire, iha. Mahabang proseso yan, makipag-areglo ka na lang. So ang ginawa niya, lumapit sa akin. Okay? It's not a question whether my show is of the proper form or not. It's a question of you guys, dyan sa angkas, hindi kayo ang sumusunod sa proseso. Kayo ang pabaya sa inyong mga kliyente. Kasi kung sinunod yung tamang proseso, na tumawag yung inyong uh, kliente, tumawag yung PNP, pinagbigyan nyo, hindi na sana nakarating sa akin. Now, pinabayaan nyo makarating sa akin. Dito tayo sa Senado. Uh, tama po 'yon Mr. Senator no. Uh, gaya po na sinabi ko kanina. Hindi lamang po kami humihingi ng paumanhin sa inyo uh, and of course to you know to our honorable senators and members of government. Pero Senator, lalong-lalo na po dun po sa ating pasahero. Um admittedly po ang we, ang pride itself with the service for passengers. Pero dito po Mr. Senator, kami po ay nagpapakumbaba. Inabot po kami ng 7 to 8 days bago po namin na iharap yung pong ating pasahero doon po sa ating biker. And that by any standards po is unacceptable. Uh, Mr. Senator, ako po ay nagpapakumbaba. Ako po ay humihingi ng tawad on behalf of our company. And of course, sir, uh, rest assured po, meron din po kaming sulat para sa inyo. Nandito po yung steps that we did. At ang pinaka-importante po right now, Mr. Senator, kaya rin po kami um, sumusulat for the past week po sa ating uh, sa ating team it's really ang priority po namin is yung ating pasahero we want to offer counseling we want to have, uh, offer legal advice medical uh, medical service um but we understand that disappointed po yung pasahero sa amin ang Priority lang po namin sa ngayon, maalagaan mo na siya, but rest assured po, Mr. Senator, we are not running out. We are taking accountability and responsibility for it. Ako po mismo ang humihingi ng dispensa po uh, para po sa aming kumpanya, but rest assured po, sir, we will definitely lalong-lalo na po for grave um grave incidents criminal offenses um sexual assaults actually po Mr. Senator just yesterday we created a separate hotline na po for criminal offenses um among other uh, action items po and even in the organization po Mr. Senator we are starting a a campaign on uh, gen gender sensitivity and handling cases po na of of this nature to be honest po Mr. Okay, Senator okay, sir, let me catch you masyado mahaba na sabi po okay pampiere sin sabi mo uh, if i were you replace some of your people kasi may mga tao kayo diyan na hindi sumusunod sa siguro sa sa patakaran ng inyong kumpanya na kapag mayroong problema ang kliyente natin asikasuhin agad hindi pinaikot-ikot so if i were you find out sino yung mga tao nyo dyan na hindi maro hindi sumusunod sa sinasabing cost you should take care of your customer mm -hmm. eh tanggalin mo yon oy pa seminar now my next question to you is di ba kasama sa patakaran ninyo na kapag yung isang tao ay nakainom kasi Mr. Chair inamin po nung uh, complainant na nakainom siya. Pero kung pinagsabihan siya na bawal ang nakainom, eh, hindi, na isa, hindi na siya magpipilit kasi meron naghatid sa kanya. Meron, di ba, may pataka lang kayo na bawal sumakay o magsakay ng pasahero na kainom. Mr. Chair, Your Honor, tama po yun. We have that policy po na hindi po dapat... Is that being followed? Uh, in, to the book? To the letter? Um, uh, Mr. Senator, masasabi ko may po... Because I've heard a lot na hindi. Uh, Mr. Senator, I would say na generally po talagang nasusunod po ito. Generally, yes. But dahil po dito sa incidenting nangyari, uh, nakikita po natin na meron pa rin pong iilan um, na nakakalusot po. Okay. And definitely, sir, we will deal with these. To your point also, sir, yung pong accountability sa tao namin, uh, makakaasa po kayo on that front. How often do you conduct uh, uh, drug testing sa inyong mga riders? Um at meron po kaming annual uh, Mr uh, Mr Senator. So kasama po dun sa annual refresher po dun sa kurso. Meron po tayong uh, motorcycle training and safety course. No, I'm not talking about training safety course. I'm talking about drug testing kasi yes. Para sa isang rider na trabi niya ang kanyang pasahero at pagkatapos pag pa. Eh yan ay gawain ng isang taong walang sakatinuan at sino yung mga taong walang sa sakatinuan? most likely mga adik. So dapat meron kayong regular na check testing sa inyong mga riders. Hindi po annual. Kasi annual, ah, alam ko na, eh, inero na ngayon, magdadag test. Eh. Di ba, hindi, gumamit, hindi mo nagagamit ng shabu para maging malinis. Dapat meron kayong regular dot testing. And then, dapat doon sa mga Pasahero, meron silang meron silang party do. I don't know if you're doing this in in the US, they're doing it sa sa ibang mga companies na uh, binibigyan ng ratings yung rider o yung driver. Do you have that kind of ano? Uh, yes, yes po, your, uh, your honor. And well noted din po Mr. Senator doon po sa random drug testing natin at intermittent uh, periods po of the year. And check niyo ba na Uh, on a regular basis, kung itong mga rider ninyo ay marami ng mga ticket violations, kasi kung marami, de, dapat tanggalin nyo na. Ibig sabihin, pasawa yun. Uh, yes, po, sir. We monitor po the status of every rider, violations, po, even yung expiration po ng kanilang mga lisensya sir, nasa aming dashboard, po, sir. So, we we monitor the profile and the activity of the biker, po. Okay. Uh, lastly na lang, Mr. Chair, siguro, uh, we have to come up with uh, some legislation uh, to protect uh, the riding public against some riders. Hindi naman lahat, ano? Hindi naman lahat. Ayoko naman madama yung buong kumpanya mo at taka eh, lahat ng mga, yung iba pong mga riders. Uh, but I want to protect uh, tong mga uh, pasahero ninyo, yung mga kliyente nyo. You should protect them because you will not be in business kung hindi dasa yung mga uh, pasaheros. So you should take care of your pasaheros first and foremost. Di ba may kasabihin pa nga, customer is always right, right? You should abide to that. Saying, okay? Yan lang po, Mr. Chair. Thank you po. Tutul po, pero dagdagan ko, may winaw from ang class, Anong status na nung kaso? Uh, sa kasalukuyan po, yan, Mr. Chair, Your Honor, yung pong biker that has been accused has been suspended. Uh, hinarap na po natin siya doon po sa barangay at sa kapulisan. Um, we have been trying to reach out po, um, uh, Senator Rafi, to the family of the victim. In fact, pinuntahan po namin sa, kanyang, uh, sa kanila pong uh, tirahan uh, to offer po yung counseling, to offer basically... May final case, may final kayo, may uh, na file. O, uh, sabi kasi ni Senator uh, Tulpo, inareglo nyo pa ay uh, yung, gusto po, just to clarify, Mr. Chair and Senator, yung pong, the entire process po doon po sa barangay at sa police, bawal po kami pumasok doon sa loob. So, it was... The... so, sorry, Mr. Uh -huh. Chair, That's BS. That's plain and simple BS. Bawal makapasok. Naregdo nyo, yung PNP, naregdo nyo yung, ano, yung barangay. Kasi, para sabihin ng police, Mr. Chair, wag ka na kasing mag ng kaso ang habang proseso yan sakit sa ulo, etc., etc. magkipag areglo po ka na lang, pumunta ka na lang, sa, magkipagkita ka na lang sa kanila. O yan yung mga salita ng mga polis na naareglo. Ganon din sa parangay. And then, hindi makikipag-areglo sa inyo ang complainant because I made sure. Binigyan ko po ng pera, Mr. Chair, yung complainant para rin siya makipag-areglo. Sabi ko, huwag ka makipag-areglo, bigyan natin ng leksyon itong nang, nang, walang yasa itong rider. I want him in jail. Okay? Salamat, Senator Tulfo. Can you confirm that na inareglo nyo, hindi nyo inareglo, pero sinuspindi nyo lang yung rider? Uh, opposite, we, we, definitely suspended the rider, point number one. Doon po sa pag-areglo, Mr. Senator, um, to be honest po, yun, wala po talaga, hindi po namin kilala yung um, mga membro po ng kapulisan sa presinto ngayon, neither po yung barangay. And neither were we there po during the proceedings po, Mr. Senator. No? Um, hindi ko po alam kung ano po yung dahilan ng ating officials, ng mga kapulisan at barangay, for them to say na aregluhin mo na lang. Um, ang alam po namin, Mr. Senator, doon po yata sa dulo, um, ito po yung huling araw po na nakikipag-usap po sa amin yung pas pasahero. Um, meron po silang nilagdaang kasulatan na um, Meron pong final step which is makikita daw po sa opisina at doon po sila mag-uusap kung ano po yung mga nawala at magkano po yung danyos uh, as a first step po, among the other next steps. But Mr. Senator, hindi po, sabi ko nga po, it's not an excuse for what happened and um, it's really the welfare of the passenger that's our priority at the moment. Mr. Chairman, kasingit okay. ulit. Good, Senator. Oh, si... Sabi mo, magkikita sa isang office para doon sabihin kung ano yung mga nawala, papalitan. Alam mo ba sabi ng barangay? Eh kasi mahal yung pagpresyo sa uh, mga gamit na nawala. Doon pa lamang malinaw na yung taga-barangay na mamamagitan, inaaregno na. Paano niya masasabi na mahal yung hinihingi na perang kapalit ng cellphone na nawala? Kung magkano yung mga laman sa wallet, etc. Uh, at saka isa pa, um, anong pangalan niyo po ulit, sir? Uh, Mr. Senator uh, Jauro, po. Jauro po. Mr. Jauro, bakit suspension lang? Nag-attempt namang rape to. Actually, kung hindi lang dumating yung dalawang uh, mag-asawa na napadaan, Mr. Chair, kasi naibaba na nitong rider yung shorts. itong victim, at binaba niya ang kanyang pantalon. Papatungan na lang niya at nung makita niya may dumaan. Kumari pa siyang takbo pero bago tumakbo, kinuha mo ni mga wallet, cellphone, pera. So, suspension lang yan? Sana mabi. That should be sipak. pak Outright dismissal. Bakit suspension? Um, Mr. Senator, 'yung pong uh, sus 'yung pong suspension is a uh, subject po doon sa investigation na gagawin po ng ating kapulisan. So it's not uh, hindi po siya parang permanenteng um, Uh, ito po yung action natin but it's more of habang uh, nag-iimbestiga po yung ating kapulisan dahil hindi po kami yung mag-iimbestiga it's really the police officers po uh, pending po the findings hindi po siya makakapasok sa aming app pero after po ng ng findings ng kapulisan at meron po talagang probable cause we definitely remove them po from the app sir. pero dapat para naman mabawas-bawasan yung sama ng loob ng biktima si bakihinyo anong suspension suspension pa anong hintay-hintay nyo pa yung proseso. Ano kayo proseso? Na yung proseso yun naman palpak, kaya lumapit ka sa akin. At alam niya naman talaga nangyari yung muntik na marip, yung biktima. You know that? Kasi tinatagotaguan niyo siya eh. Kasi kung hindi niyo siya tinatagotaguan, then hinarap niyo siya, then you believe na hindi nangyari yun. Um, uh, Sir Senator, I'm up, uh, to be honest, tama po kayo. So next time, pag may mga ganong grave offense, yes. okay. kailangan si Bak lang suspension nakakainsulto po kasi yan sir yung suspension am at sa pista po suspension lang tama po kayo diyan mr senator um to be honest uh now nang isang uh, dalawang linggo po matapos po yung insidente um, ang ang initial po na ang assessment po talaga namin is unang-una um masyadong nandoon sa level ng proseso na walang walang tumingin doon sa alam mo sa alam mo sir pagkaya uh, again sa inyo, proseso. Pero kung in sa inyo, walang proseso. Di ba? In sa inyo, walang proseso. Kasi, punta lang punta yung tao sa inyo, ay yung kausapin. Pero ngayon, yung inyong rider na loko-loko, kailangan duma sa proseso. Huwag mo nang suspindihin. At huwag mo nang si Bakit suspindihin lang muna. Hanggang sa kung anong resulta sa investigation ng PNP. Parang hindi nyo pinaniwalaan yung biktima. Mas pinaninwalaan niyo yung suspect, yung inyong rider. Di ba? Nag-guess Pag in favor sa inyo, proseso. Pag against sa inyo, wala ng proseso-proseso. Di ba? Kailangan dumaan sa proseso pag pabor sa inyo. Pag hindi pabor sa inyo, hindi na kailangan. So, sir, si Bakin niyo na po yung rider na yon. Butinga nga un pala ni no? Mr. Chairman, Valentino. I want that na dismissed. We, uh, we we hear you, Mr. Senator, and we will definitely uh, take action on And that. then I'll make sure na hindi na siya pwedeng um uh, magtrabaho sa uh, anumang kumpanya. Dahil delikado siya. Is a danger to the society. Maghanap siya ng ibang trabaho, wag lang yon depende lang kung makasuwats at makulong kasi i'll make sure he'll pay for it for what he did to the victim thank you mr chair thank you very much mr Chair. Thank you, senator thank you mr senator